Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagoa lang ko ninyo sa pangan nga Tintin, trenta'y tres anyos, may ka-live-in nga usa ka foreigner. Usa siya ka Intsik. Tawgon ta lang siya sa pangan nga Z. Duna kami usa ka anak nga babae. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon kay minyo manggod na siya sa China. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Wow! Mao ni ang property ninyo, Tin.
Like saba uy, dako sa niyag ba. Dili ni ako, sa ako ning kapuyo.
Siya lagi nagpalit ani. Siya nagbayad pero sa imong pangan.
Oo, sa ako lang pangahan. Pero dili gyud ako'y nagunit sa titulo ani nga property. Naa ni Z.
La, uy, kaswerte nimo ni Zid. Ay, uy, di gyud siya kuripot sa.
Oh, <laughs> oo, oy. Bisan gani wa na ko pangayua, iya gyung ihatag. Provided gyud mi sa tanan namong panginahanglan. Apil na ang pamilya. Di na gyud na siya magmind sa iyang magasto basta ako na sang pamilya. Usa na siya ka Intsik nga dili kuripot.
Mhm.
<laughs> Good provider gyud na si Z sa akong pamilya day.
Pero, minyo man ka na siya dito sa China, day.
Hmm. Pero buwag naman sila sa iyang asawa.
Oh, divorce na sila lagi.
Di pa sad.
Ano? Oh, pa sila ma-divorce? Oh, minyo pa day na siya.
Sinabutan kuno nila ang ilang panagbuwag. Og dili na lang kuno sila mag-divorce for the sake kuno sa ilang anak.
Oh, nya, di day mo maka, makapakasal, anak, day.
Ay, ambot lagi day oy. Pero para nako, okay raman ko. Di man tingali ang kasal ang basihan alang sa usa ka malampuson ug malipayong relasyon. Kay daghang gikasal nga nakabuwag raman sad, unya dili malipayon. Og may wa kasla apan malipayon ug kontento man sa ilang kinabuhi.
Sama nimo.
<laughs> Kaayo.
Pero ang assurance ba, ilabi na sa ugma ninyo sa imong anak?
Ha?
Ay, <laughs> sayop ko pangutana nimo, anak da. Kay sa ingon ini kadako nga property under your name, mabuhi na mo sa imong anak, uy. Pila gani ini ka hektarya, day?
one point five hectares ra ni oy.
Ah, kaayo naman, anak, uy. At least, matawag gyud nga imo. Kay sa imo man nakapangan. Kami gani, wa man gani bisag yuta na lang sa kaang.
Agay.
Uy, ano ka, uy?
Day, nagsakit-sakit na niya ang akong tiyan ganina pa.
Uy, hala. Hoy, bisag manganak na ka, uy.
Day, palihog tawag ni si.
Uy, Z, um, unsa man pag-inisik sa dali?
Mm. English lang, makasabot ra na.
Oh, oh, mao ba?
Ah, agay.
Um, Z, come here. Tintin will give birth na.
Ah, aray!
Babae ang inyong anak ni Z, Tin.
Ay, nahibaw ko, ma. Kay amo man na siyang gipa-ultrasound daan ni Z.
Iya, nabaya ning giparehistro ay.
Ha?
Pero lain mang pangan ang iyang gibutang dito sa likod sa live birth sa inyong anak, Tin. Di man to pangan ni Z.
Ha? O- unsa man diay nga pangan, ma? Matud sa akong kaipon nga insik, may English name kuno siya. Ug mao iyang gibutang sa likod sa live birth sa among anak sa pag-acknowledge niya niini nga iya kining anak. Na-curious ko. Apan, wa na lang ko moreklamo sa pag-explain niya nako. Ang akong gihuna-huna, mao ang kaugmaon sad sa among anak. Ug ang sunod niyang plano, mao ang among pagpakasal. Unya,
Let's get married then.
uh, but how see? You are married already in China, right?
<laughs> I have a surprise for you. Look at this.
Uh, a piece of paper?
Not an ordinary piece of paper. Uh, it's my silver.
What? You're Sinumar?
May sinumar siya, Tin. Unsa pa kay tabo ah? Nga minyo man ka siya sa ila.
Ay, magyud ko makasabot kung giunsa na niya, Charis. Kung ganong may sinumar siya. Apan ang iyang sulti nako, nga sinumar kuno to sa iyang English name.
Unsa?
Oh, mas maayo makasal na mong Z, Tintin, oy. Aron maligal na na inyong panag-ipon. May anak na gud mo.
Pero nabalaka lagi ko pa. Kahibaw ba gyud ka nga kasado na na siya. Minyo na siya dito sa China.
Pero nakakuha man ka siya og sinumar.
Hmm, ambot pa uy, giunsa na niya pagkalaki. Nga may sinumar man siyang nakuha. Pero mao lagi kuno na sa lain niyang pangan, sa iyang English name.
Buot mong ipasabot nga sa insik niyang pangalan siya kasado.
Aw, oo, siguro pa. Og sa lain niyang pangan, sa iyang English name, single siya.
Oh, mao man ka.
Pero nabalaka lagi ko ana pa, uy. Kung may bisa ba unya ang among kasal, nga ikaduha naman kong babae nga iyang pakaslan. May una naman gud siyang asawa.
Ay, naglibog pud ko. Karon pa ko ana nga may mga tao da duha ang pangan. Nga usa ra man gyud untang angay nga pangan sa tao. Apan ngano man ang insika nga duha man na iyang ngan? May Chinese ug English name. Ay, then, siguruan natin ha. Basin tuod kung unsay plano ng insika nimo ug sa imong anak.
Pa.
Unsay nausab ang huna-huna mong magpakasal ni Ziting ba?
Nahadlok man ko sa gisulti ni Papa day Charis, uy. Nga basig maapil ko kung simba ko unsay padulngan anang paggamit ni Z og duha ka pangan.
Unsa?
Ganahan man gyud unta ko nga makasal kami sa insik kong kaipon. Pero ang ako lang yung gikahadlokan tungod aning paggamit niya og ikaduhang pangan nga English name kuno niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May duha ka pangan ang akong kaipon nga insik. Ang iyang Chinese name ug English name. Normal ra ba gyud ni sa mga insik o mga foreigner? Ikaduhang pangutana, minyo ning akong kaipon sa China ug wa magpa-divorce for the sake kuno sa ilang anak. Unsay mahitabo kung mapakasal sad mi sa English name niya, diin may birth certificate pud siya og sinumar aning iyang pangalan nga English? Legal ba ang among kasal? Ikatulong pangutana, kung dili man ko magpakasal niya tungod sa akong kabalaka, alaot ba siya kay naa man sa akong pangan ang napalit niyang one point five hectares nga property? O ako ba'y alaot? Kay siya man ang nagkupot sa titulo. Ikaupat ug katapusang pangutana, nakumpirma ra ba siya sa live birth sa among anak gamit ang iyang English name? Legal ba ang iyang pag-acknowledge sa among anak? Buot bang ipasabot ani nga makapanunod na ang among anak sa iyang property dinhi sa Pilipinas? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tintin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. It's me. Ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, behavioral, emotional nga mga problema, problema na to sa atong banay, kapikas ato ang mga love life, dadong, inday, nasi na ta, nag-friends na ta, or gi-cool off ta. Napami cool off ron? Or ghosting na gina ang mga term karon mga panahon na. Sa akong panahon ba, wa man sana nausong ghosting, no? Or kanang mga gaslighting. Wala man na nauso. Oy, diretso man nag-away, gidiretso man kog unsa na, solong. Pero kanang sa uyab-uyab ba? M U, cool off. Mo ni uso-uso na mo sa una ron. Aw, sa una ron. Sa una, amot na cool off ron? Di ko sure. Pero unsa man. <laughs> Gi-cool off mo or gi-ghosting mo or gi-block mo, wa mo gisin, unsa man, or gi-cancel ang ato ang tawag or wa ta tubaga, unsa man gyud ni. Sige lang, smile lang, basin pa diag ugma tagdo na ka. <laughs> Or basin diag taod-taod, teksan na ka, paabot lang, usay ra pa pud kaning uban, no? Minuto lang mag-expect dayon nga motubag na, huy nag-C R pa, huy naligo pa, huy nagtuon pa, naghimo pag-assignment, no, nagtrabaho pa. Tingali taon kay dili biya ikaw ra giatubang day dong, no? Tingali pug naggrabe ra pud ta ka demanding. Paabot paabot pud gamay, oy matubag ka, no? Maabta nag pila ka adlaw nya nag-online, ah, kana lahi na nang storya. Pero pila ka minuto pa lang, pila ka oras pa lang, ay kalma lang te, no? Basin busy, no? Kay dili ra ikaw ang giatubang na ilaing daghan.
Mao na ato ang mga suwat, mga guys, ipada nato ato ang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa nato ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga suking tigpaminaw kay mobalik mi kahuman ani nga pahinumdom.
D D D
Si Tintin. Si Tintin gipadani niya yang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, thirty-three years old, naa ni ka live-in nga insect nga foreigner, tawagon nato sa pangalan nga si D. Duna sila'y anak nga babae. Di lang nato isulti ang iyahang address kay minyo man gud ni Z ngadto sa China. Unya um, unsa ni? Naa ni siya sa matud pa siyang kaipon Intsik, ang English, may English name siya mo ipabutang sa live birth sa ilahang anak pag para ma-acknowledge kuno niya. Pero wa man lang sad siya mo reklamo, so mao gibutang niya nga pangalan didto. Karon kay murang naglibog na ni siya kay ganahan gyud unta siyang makasal sila sa insik niyang kaipon. Unya ang iyang gikahadlukan kay nagamit man siya English name. So mao ni iyang mga pangutana. May duha ka pangan ang akong kaipon nga insik, Chinese ug English. Normal ra ba gud ni sa insik or foreigner? Normal siya in a sense nga kaning mga foreigner, labi na Korean, Japanese, Chinese, mo-adapt ni sila og mga English sounding nga mga pangalan, labi na og naa sila sa gawas sa nasod. Unya ang nasod nga ilang giadtuan sama sa Pilipinas, predominantly, no, English gyud ang atoang influence, no, maski pa sa atoang mga pangan. Unya mugamit sila ana kay usahay lisod man gud litokon ang ilahang mga pangan. Pero ang kanang ilahang real ug official record ang ilahang yung Chinese nga ngan. Kay ngano man kaning mga pangan gud nato guys, no, mga civil status, mga official records, ang magbuot ani ang nasod kung asa ta natawo, kung unsay ato ang nationality. So ang official gyud ana ug ang sakto nga sundon ang iyang Chinese name. Kay Chinese man siya. Pero mula gina normal kay para masayon igamit nga maka-blend in sila nga napod sila English name. Pero kanang English name but huna-hunaon ana mura ra nag-angga, mura ra gyud nag-nickname. Ikaduhang pangutana, minyo ning akong kaipon sa China ug wa magpa-divorce for the sake kuno sa ilang anak. Unsay mahitabo kung magpakasal sad mi sa English name niya? Diin may birth certificate pud siya og CENOMAR aning pangalana. Legal ba among kasal? Asa man siya birth certificate or CENOMAR? Di ko kasabot. Kay ang kanang birth certificate nimo sa China, usa ra baya, no? So, record niya didto sa kasal sa China, mangayo baya na og certificate of no marriage didto sa Chinese Embassy. Dili CENOMAR diri sa Pilipinas imuhang pangayuan. Kay ang mga naaray CENOMAR, maisuwag CENOMAR dire sa ato ang P S A kanang mga Pilipino. Adto kag China, China po ka mangayo kung Chinese ka. So mangayo ka og certificate of no marriage sa Chinese Embassy. No, ingon ana na siya day. So kung minyo sa dito sa China, di ko motuo nga makakuha siya ug no marriage from the Chinese embassy. So klaruha ko no kay murag dili gyud na kay niingon man kanako nga legal na minyo sa China, wa siya na divorce didto. So unsa ni mo pagminyo diri, no, nga di man na itugot pud didto. Di man pud ka pwede maminyo diri og foreigner kung dili pud ka makakuha og certificate of no marriage, no, sa iyahang nasod. Unya unsa man niya pakakuha dito sa iyang nasod na minyo man siya dito sa China? So di kay ko kasabot unsay mo pasabot na sinumar. Ha? Ikatulong pangutana, kung dili man ko magpakasal niya tungod sad sa akong kabalaka, alaot ba siya kay naa man sa akong pangalan ang napalit niyang one point five hectare nga property? Very good day, very good Tintin. O ako ba'y alaot kay siya man ang nagkupot sa titulo? Dili gyud na alaot nimo day kay naa man sa imong korona. Nganong dig niya niyang titulo? Ang titulo naa man pud niyang pangan. Pwede man na nimo i-demand because foreigners are not allowed, no, to um unsa na own properties, real properties diri. But pwede pud ka ka-assert sa imong ownership kay imo man pangan, no? Oh, so um dili gyud pud pwede even if maminyo mo, basta di siya mahimong Pilipino, di man gyud gapon sad siya maka maka own og properties diri. So kana ko ana lang sa na ang inyong sitwasyon din ha. Ikaupat ug katapusang pangutana, nakapirma ra ba siya sa live birth sa among anak gamit ang iyahang English uh, name? Legal ba ang iyang pag-acknowledge sa among anak? Buot bang ipasabot ani nga makapanunod na ang among anak sa iyang property dinhi sa Pilipinas? So see, that's the thing. Mao na ang ako ang gusto mahibaw-an kay I'm not too familiar kay di ka pwede makakuha og duha ka identity. Ako ah, para nako, as far as I know, ang imuhang official identity as a person is the identity o pangan nga naka-reflect sa imong passport, no? Um, nasa na siya English translation, no? I think, no? So, kung unsay basa ana ngadto sa China, then I think that can be pwede. Pwede siya. So long as naa pud ang Chinese character, so naa pud naka-attach ang iyang Chinese passport nganha sa birth certificate, no? Um, you know, better siguro kung mo adto ka og local civil registrar, dalha ang passport sa imuhang bana ug ang birth certificate sa imong bata. Unya, klaruha ko no kung unsa ang uh, unsa ang nakabutang nga pangan, no? Um, and valid ba ang nakabutang ana nga Chinese passport man na siya. So um maybe there will be a um kuan. Murag I think naa man gid siya. Actually nagtan-aw ko ha og sample nga passport, no? Naay Chinese character unya naa poy English nga pagkabasa. Basin mo na imuhang pasabot Yang Zhao, like for example, yan naay Chinese nga character. Posible, no? Posible. So tan-awa ko mo na imuhang pasabot. Tan-awa sa passport. Ani na lang. Perfect. Tan-awa sa passport sa imuhang bana ang nakabutang nga ngan kay nag-search ko guys og namo nagnako sa akong laptop, no? Nag-search ko og Chinese nga passport naay Chinese character unya na po'y English. So, posible tan-awa kung mao ba na'y nakabutang, kung unsay nakabutang nga pangan in English niya sa iyahang passport, tan-awa mao ba pud ang nakabutang sa birth certificate sa imong bata. Yes, enough na siya sa nga ma-acknowledge siya Enough na siya nga naa say makuha, no, nga katungod as the son. Basta sakto ang nakabutang didto. Correct, correct. Sakto, sakto, pwede. Go ahead, no, and check it. But keep a copy of the passport, no, photocopy para ma-prove nimo nga mao na gid iyang pangan, ha? Kay paniguro ba? Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat og maayong adlaw.